Ready ba kayo pag may apocalypse? Or magka World War III? Ito yung emergency supply ko. Hindi pa to kumpleto, at least yung mga basic nandito na yung kailangan ko. Ilagay ko siya sa isang cart para hindi mahirap hanapin, nandito sila lahat. At in case mag-evacuate, madali lang itong i-load dun sa kotse ko. At kung dito lang ako sa bahay, at least nandito yung mga kailangan ko, hindi ko hahanapin. Nandito na yung mga basic need ko. Ito, master. Kung mayroong yung chemical na ano. At ito yung power station. Pwedeng i-plug dito yung 110 mga USB. At ano rin to, pwedeng i-jump start sa kotse. Saka may compressor rin to kung kailangan ng hangin. Dalawa to, ito rin. Ito solar to, solar charging. Power station din to. At may mga ilaw yan kasama. Ito sleeping bag. At ito pang jump start rin to. Pwede rin tong mag-charge ka ng mga phone saka USB. Ito face shield. Ito portable air condition. Pwedeng isaksak yan sa kotse. Ito yung mga water filter. Ito yung mga gas stove. May mga gas stove kayo dito sa ilalim. Ito. Mga lutuan yan. At dito mayroong panghuli ng isda kung kailangan. May fishing rod din ako dyan. Saka mayroon nang nakalagay dyan na mga artificial bait. Kasi wala tayong makuhang live bait. Kung mayroon, di gamitin natin. Ito yung mga sa pangluto. At ito tent. Tent yan. Kung kailangan ng tent. Mga supplement. Kunin natin. So, ito yung stove. At mayroong first aid kit dyan. Ito pwede rin pangluto to. Mga flashlight, gloves, mga canned goods, mga batteries, to match, candle, duct tape. Kailangan tayo ng duct tape. Ito yung mga canned goods. Saka yung mga, andiyan na yung mga toothpaste, sabon, pangligo, andiyan na lahat sa loob. Ito rope, baka kailangan tayo ng mga pangtali, mga knife. Kaya sasabi ko, mga basic lang to. At least, mayroon na akong, kung kailangan, di ba? Kaya ito yung propane stove, ito yung gas. Ito bowl to. Okay.
Ano siya? Collapsible bowl. Yan yung face shield, knife. Ito, itak. At mayroon rin tayong rifle in case na manghunt tayo ng mga wild animals. At mayroon akong e-bike saka scooter para mayroon tayong ride kung ano, kung sakali. Pwede yan i-plug dito sa power station kung mag-burn out. At mayroon rin akong drone. Ito pang lookouts to kung may riot sa labas. Eh, pwede mong paliparin doon sa likod. Siguro mga 200 feet. Makikita mo na ano nangyari doon sa labas, di ba? May camera to, oh, built-in camera. Yeah, marami naman nagsabi na pag mayroon daw ano, apocalypse or World War III, hindi ka naman daw makasurvive. Ganito yun eh. Ito yung globe ha, ng Earth. Pag tumama dito, missile ba, kung anong ano ba, meteor ba, baka dito lang maapektuhan, di ba? Kung dito ka nakatira sa gilid, makasurvive ka. Kung mayroon kang mga ano, emergency na panggamit. Siyempre, kung dito ka nakatira, dito tumama, baka hindi ka talaga makasurvive. Ito yung mga pagkain ko na paglasto na matagal sa shelf. Mga spaghetti sauce, yan mga peanut butter, noodles, mga canned goods, yan mga tuna, yan mga canned goods yan. Yan corn. Marami tayong mga snacks dito. Oh. Ito yung mga magtatagal sa shelf. Marami pa akong canned goods dito. Saka mga liquor, kailangan natin yan. Pang trade, pang barter. At marami rin akong ano, mga macaroni and cheese yan. Hindi ako kumakain yan kasi hindi healthy yan. Pero pag walang talagang makain, kakainin ko na yan. Tapos yan, tumatagal yan eh, kahit 10 years. Pwede pa yan. At may mga alaga rin akong tilapia. Ito oh, white tilapia. Marami rin akong tilapia dun sa labas sa mga container. Yan, mga tilapia yan. At marami rin akong mga tanim dito. Mga kasava, mga kamuti. Para makasurvive tayo kung wala na talagang pagkain na makapasok dito sa lugar natin. May mga tanim akong saging dito. Oh. May bunga na oh. Yung sa likod doon, ilog yan. May mga isda rin dyan, mga catfish. Dito, gubat mo. Marami kang mahunt dito na mga wild animals. Ibon.
Mayroong raccoon, puso marami dito pero hindi pa ako nakakain yan. Miming! Ano si Miming? Hindi ko pa nasubukan kumain ng raccoon sa possum pero pag wala na talagang ibang makain, wala na tayong choice dyan. At dito nakikita ko ng mga owl, malaking owl, saka eagle. Bawal yan silang patayin. Pero pag sa time na kailangan mo talagang mag-survive, eh, wala nang bawal, di ba? Di ba, Miming? May upo dyan, oh. Ito, kalabasa. Pwede natin harvestin. Alugbati. Ito, pomelo. Ito, mga kamote to, oh. Sugar cane. Papaya. Malunggay. Oregano. Marami tayong oregano. Maraming gamot to. Herbal yan. No? Kamatis. May papaya pa dito. Yung saging. Yan, pinya yan, oh. Ampalaya. Bayabas. So, walang bunga yung bayabas ngayon. Yan, puno ng mulberry. Maraming bunga yan pag season. May mga cactus ako dito sa harap ng bahay, yan. Yan pa, oh. Mga survival food yan. Nopal ang tawag yan sa Mexico. Pero maraming pwede gawin yan. Tingnan mo sa YouTube. At marami yung ano, benepisyo. Parang malunggay rin. Panglaban sa diabetes, sa high blood. Pwedeng iihaw yan, pwedeng lagyan ng meat. Maraming recipe sa YouTube. Kaya lang tayo mga Pinoy, hindi tayo sanay kumain yan. Pero maganda kasi yan, ano eh. Madali lang mabuhay. Yan o, may mga ibon, oh. Wild birds. At ito, kinip ko to yung sasakyan na to. Wala pa tong computer. So kung mayroong cyber attack, tatakbo to. Itong mga bago, may mga computer na ito, wala pang computer to. Kaya kinip ko to. Kung may cyber attack, pwede pang i-drive yan. Ito may puno ng malunggay, oh. Sunod-sunod ka sa akin, Miming. Yan, avocado yan, oh. Yan, mga ubi yan, umakyat. Marami na akong ubi yan sa likod. So guys, anong palagay nyo?
Ngayon kasi, ang mga country nagpaligsahan na eh, competition. Kaya mayroon talagang tendency na magka World War III. Tapos tong AI, yung AI ngayon, ano pa lang yung AI ngayon eh, hindi pa mature. Pag naging mature na yun, isa yan sa maka-cause sa apocalypse. Kasi ano na, baka hindi na makontrol ng mga tao yan. Tapos yun ang mag-umpisa sa mga wars, you know. So, kaya kailangan mas maganda ready tayo. Yan, mga ubi yan. May mga kamote pa dito. Eh, wala namang mawala kung ready tayo, di ba? Eh, kung may pera ka sa bangko, wala na yan. Hindi mo na magamit yan. Eh, buti ngayon, i-invest mo sa mga ano, mga gadget na pag mayroon ng sakuna, hindi mo na ma-order yan. Wala nang online. Wala nang mag-deliver yan, di ba? May mga miming ako. Ito yung mga soldier ko dito. Marami rin akong tanim na gabi doon sa ano, sa ilog. Di, kaya guys, di ba? Mas okay handa tayo kung mayroong mangyari. Kaysa last minute na tayo maghanda, is too late. Okay guys, good luck sa inyo guys. And sana ma-inspired kayo, maghanda rin kayo. Hindi natin alam kung anong mangyari eh. Pero marami ng mga ano, mga warning sign. At sa apocalypse, pwede rin daw mga tao maging zombie dahil sa mga chemical. Ready rin tayo dyan. Ha? Ready tayo dyan.